Scammer mo dyan isa na dyan man? Ross! May danay Ross! Ito pa sa kwan! Pasin siya na! Abitin-bitin <laughs> pa sana! Ang problema na, uh, abitin talaga! Dahil walang ragasa, ilapit mo dito dol yung live mo! Hindi, <uyor�> pinalitan natin yung tando ay dahil walang pulos na tando ay! Hindi nagraragasa! Mas maganda talaga sa tando ay dapat <laughs> nagraragasa! Kaya ah. lumipat na lang ako ng ano, ng Ginebra. Pero Meron pa lang tanong, ay pero pag ginawa 'yung pare nako. Dipindian sa sa kung Ulit! Olet. Mga asak mga idol. Pinaabot ka naman. Salamat naman sa mga viewers pala. Pero mas mabuti ay idol kung paano lagyan mo 'yung Rayvan. Oh, metrics. Okay. Okay, Rayvan din. Oo. Salamat kay Boss Dada, tapos kay Michael Black. Dalawhin ko na dito, sige. Sige, sige, sige. <laughs> <laughs> okay oh, na mga idol para hindi nyo na ako makita yung mata ko. Oh, one, two, three. Ragasak! Wow! Motor <laughs> ragasakin mo. Ragasak ba? Inis langit para malagtik guys. Ragasakin mo. Ragasak nyo. Ragasyon. Ragasyon. Ah, oh. Shot puno na naman gusto uh, nyo. Oh. Shot puno. Ito baka piki. Wala yun. Wipe pa sa nahubog pero tawa apat mata na guys. Walang halaw sa lamang kayan mga idol. Anong pinapata na? ano uh, Anong? Maragasak <laughs> mga, <laughs> mga idol! Tunga ah. nga shot nga puno! Yok lang! Kunin na mga idol ha. Baka sabihin nyo, oh, hindi puno yung tagay niya ni idol uh, paragasak idol. Mm -hmm. Nakadalawa na sumsuman mga idol, guys. Uh, Libre, ano, uh, sponsor sa sumsuman dyan. Oh. oh, sponsor ni yung boss dada. Oh. Hangga lalaway na ko ka hulat ka pulutan. <laughs> Wau kambung aidon aidon san lagi try don tandake nyu namarukung nyu kayak aswang ni basi kon bakal aswang tetanan jok